Yeah, okay. Yeah. Okay na raw si Cheska at pauwi na rin mag-ama.
Oh, mabuti naman at hindi malala yung nangyari sa kanya.
Pero alam mo, hindi ako naniniwala sa sinabi ni Darius na na-allergy si Cheska. Paano? Wala nga umiinom ng cow's milk dito sa buong compound mula na malaman namin allergic si Cheska.
Aba, ewan ko. Si Lucy lang naman nagluluto kanina.
Ay, grabe ka naman, Ma'am Farah. Pagbintangan niyo si Ma'am Lucy. Eh, samantala, alalang-alala nga siya kay Cheska kanina eh.
Excuse me, hindi ako naninisi eh. Ang sinasabi ko lang naman na baka nagkamali ng ginamit na gatas si Lucy. Sabi nga nila, di ba? Nobody's perfect.
Lo, Ma'am?
You know, she's right. There's no other explanation. Soy milk ba talaga yan?
Soy milk naman talaga ang gamit namin ni Lucy nung araw pa. Ito rin yung linalagay namin sa cereal.
<sighs> If that is the case, bakit na-allergy si Cheska? Alam mo, tama si Farah. Si Lucy na naman ang kumikilos dito sa kusina eh. Wala namang ibang nakikialam dito eh.
Mita, may sinabi si Farah tungkol kay Lucy.
May sense naman si Farah eh. Baka nang nakalimutan lang ni Lucy.
Mita, huwag niyo nang pagbibintangan si Lucy. Hindi rin niya sinasadya.
Hindi, hindi. Hindi ko siya pinagbibintangan. Kaya lang, sino pa bang sisisihin natin?
Tama si Mamita.
Love.
Ako ang dapat sisihin. Hindi na ako mangangatwiran pa. Ako ang mami ni Cheska. Kaya dapat naging mas maingat ako at sinisigurado kong safe ang lahat ng kakainin ng anak ko. Pero napahamak siya dahil sa akin. Muntik na siyang mawala sa atin, Darius. Nung nakita ko siya kanina, nahirap na hirap siyang huminga. Takot na takot ako. Takot ako mawala siya sa atin, Darius. Hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya.
Sige na, okay na. Huwag ka naiiyak. Hindi na mangyayari yun. Cheska is okay. She's fine. Walang nangyaring masama sa kanya. It's not gonna happen again.
Kasalanan ko pa din. Kaya I'm sorry, Darius. Mamita, I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry po.
Ay, I don't know, Lucy. Pero I can't get over sa nangyari. Gaya mo, ayaw na ayaw ko rin mawala sa atin si Cheska.
Pero I'm so disappointed that because of your carelessness. Kaya nangyari yun.
Nice.